Assalamualaikum. If you have a Filipina wife, number one, palagi meron kang sa CR or sa kusina ng tabo. Pangligo. Hindi na wala sa isang Pilipina na tabo. Pangalawa, kahit kailan, kahit saan, kahit saan bansa, hindi nawawala sa kanila ang toyo.
Nice.
Kaya pag nag-asawa kayo ng Pilipina, huwag nyo kaasarin yung asawa nyo kasi pinatoyo ka nila. Ganyan ang Pilipino. Pangatlo, siyempre, hindi nawawala sa kanila ay suka. Kahit apple, kahit watermelon, sawsaw nila doon sa suka. At siyempre, number 4, hindi nawawala sa mga Pilipina ng Bonamine. Kahit 2 oras ang biyahe nila, may Bonamine kasama. Kung wala, hindi nila kaya. Hanggang dito na naman tayo. Maraming salamat sa inyo sa pagkanood.